Hello mga kawambu! Ngayon naman ay magluluto tayo ng special pininyahan. Ang mga gagamitin natin ay bawang, sibuyas, cubes, wow sarap, hotdog, manok, Alaska, evap, tidbits. Yan ang mga gagamitin natin sangkap sa pagluluto. Tara, mag-start na tayo. Una ay piprito muna natin ang patatas para ma- medyo malambot na siya para mamaya lalagay na lang natin siya. Sunod naman bawang sibuyas at ilalagay na natin yung manok. Yan, lagay lang natin siya. Tapos pakukuluan lang natin siya. Mas maganda, mas matagal na kumulo para mas malasa siya.
Na. Pindot ko ni.
Pagku- pagkulo niya, yan.
Mm.
Ha, syempre, halu-haluin lang natin siya. Yan, baliktad-baliktarin lang natin siya, ganun. Tapos, lagyan na natin ng chicken cubes, pangpalasa. Dagdag pampalasa yan, syempre. Pakuluin lang. Lalagyan na natin siya ngayon ng gatas sa milk. Yan. Pampasarap at pampalasa. At pag kumulo na siya, yan, hahalu-haluin lang natin siya para hindi naman siya mamuo, syempre. Pagkakulo, lagay na rin natin yung tidbits, pineapple tidbits, yan. Dalawang maliit yan, nabili ko kasi wala akong nakitang malaki, kaya dalawang maliit para mas... Tapos haluin lang ulit natin para mapunta siya sa ilalim. Tapos pakukuluin lang natin siya. Siyempre maglalagay na rin ako dyan ng paminta. Naglagay ako ng paminta asin. Tapos ilalagay ko na rin tong patatas na pinirito natin kanina. Medyo malambot na yan. Sabay na rin natin yung hotdog, syempre, ayan. Pagtapos niyan, halu-haluin na natin yan. Yan. Tapos pakukuluin lang ulit natin yan. Pakulo lang ng pakulo. Hanggat medyo lumapot na siya. Yan. Tapos, tatakpan ulit natin siya at pakukuluin. Tapos, pag kumulo na siya, yan. Luto na siya. Yan. Haluin mo lang natin ng konti hanggang lumapot pa. Tedeng! Ayan na siya. May special pininyahan.